Buenos dias, damas y caballeros. May lakad po tayo today. That's why we made this pre-recorded video last night. We just want to bring you itong update or itong follow-up dito sa deklarasyon ni Sara Duterte na bobo talaga itong si President Bongbong Marcos, si Undersecretary Claire Castro at mga kritiko niya dahil hindi nila naintindihan yung personal at official, ang diferensya ng personal at official trip sa mga travels niya abroad. At maganda naman po, pinatulan <laughs> siya, ha, ni resbakan siya ni Undersecretary Claire Castro, ha, sa pahayag ni Sara na bobo talaga, ha, si President Marcos, ang Marcos administration at mga kritiko niya. Sabi rin ni Claire Castro, without using the actual word na bobo siya, sinabi ni Claire Castro, si Sara ang mas bobo. Yun, that is the main, although ginamit niya na word na parang mentally nagiging emotional, kaya parang wala nang sa matinong pag-isip itong si Sara, pero the bottom line is bobo, mas bobo itong si Sara. <laughs> Mas bobo itong si Sara dahil inamin niya na personal trip yan, pero ginamit niya ang resources ng Office of the Vice President to include yung Facebook page na mine-maintain ng government paid staff, mga content creators na bayad ng gobyerno. Ha? Sana gumawa siya ng personal page niya at diyan niya pinost yung video ukol sa speech niya diyan sa Australia. So sabi na ni Claire Castro, ginamit mo nga yung official Facebook social media site ng Office of the Vice President. Eh sino ba ang nagme-maintain? Sino ba ang mga social media operator diyan? Eh mga taong gobyerno yan. Bayad yan ng gobyerno. Eh bakit sinasabi mo ngayon personal yan? Buti nga hindi pa na-discuss ni Claire yung mga bodyguard, yung pamasahe ng bodyguard, yung Yung pagkain ng bodyguard, yung hotel ng bodyguard. Sabi natin na pwede itong dalawang bodyguard niya kung dalawa. Eh what if tatlo or apat? Pwede gumasta ito from 400 to 600 to 800,000 kung kasama pa ito sa kanya sa first class seat. Ha? So lahat yan na siyempre charge yan sa gobyerno. Pero meron pa yan mga per diem. At kung tao ka sa gobyerno o kahit pribado, kung pupunta ka sa abroad, ang per diem mo at allowance mo in dollars rin. So ganun rin sa Australia. Ha? Australian currency rin. Ha? So kung sa Europa, ha? Kwan rin, di ba? Sama-sama siya parati ng mga bodyguard niya pati Europa. So, syempre, bayad natin yan, in euro rin naman yan. So, tama si Claire Castro at sabi niya, kung dahil ginagamit mo yung resources ng gobyerno, kung official trip ito, ha, pwede kasi natin i-consider official trip yan dahil nakipag-appointment nga siya. Hindi siya nakipag-appointment as Sara Duterte. Nakipag-appointment siya as Vice President doon sa Ministry of Foreign Affairs, ha? Led by Foreign Affairs Minister Penny Wong, na hindi naman siya pinagbigyan. Kumbaga, inisnab naman siya ni Foreign Minister Penny Wong. So sabi ni Claire Castro, eh kung official yan, eh you owe it to the public para sabihin ano ba na-discuss nyo? Dahil official, sabi mo nagtatrabaho ka doon. Kasi sabi yun ni Sara, eh kahit nagta-travel ako, nagtatrabaho ako, eh sabi ni Claire Castro, kung sinabi mo nagtatrabaho ka, ibig sabihin hindi personal, hindi bakasyon yan, kundi nagtatrabaho ka. Kaya nga tuloy-tuloy pa rin ang sweldo mo as Vice President. Ha? Kwan yan na galing sa 730 million budget ng Office of the Vice President. So kung nagtatrabaho ka, you owe it to the public para sabihin mo kung ano ba ang nagawa mo dyan habang nagtatrabaho ka. Ano bang pakinabang ng tao sa trabaho mo dyan? Sino ba na-meet mo dyan at guminhawa ang buhay ng tao sa Australia? <laughs> Yan. So durog, durog si Sara Duterte. Either way, ha? Kaya siya talaga, tama talaga si Claire, ha? Siya talaga ang mas bobo. Kasi inamin niya pribado. Pagkatapos sinabi rin niya nagtatrabaho siya. Eh kung nagtatrabaho siya, nagpapasweldo siya. Kung nagtatrabaho siya, gumagasta siya, sinacharge siya sa gobyerno ang mga pagkain, kotse, rent-a-car, hotel, at ticket niya.
So ano ba talaga? Eh di kabobohan kasi sinabi niya pribado and then sinabi niya nagtatrabaho. Sinong tao magsasabi ng contrary statement na ganyan? Ha? Hindi ba bobo ang tao na nagsasabi ng ganyan? So sabi ni Claire Castro, ha, without using the word bobo, at sabi nga niya, ang word na ginamit niya, intelligence is low. Intelligence is low. Mababa ang intelihensya. So gano'n na nga. Intelligence is low is the opposite of being smart or high intelligence. So anong opposite ng high intelligence? Bobo, bobo, estupido, tanga. Yun na yun. <laughs> So without using the word na bobo, durog na durog si Sara as low in intelligence according to Claire Castro. So pakinggan, panoorin natin itong press con ni Claire Castro, and thank you sandali, medyo ito pala ABS-CBN, medyo stricto ito minsan sa kwan. Sandali. Hanapin natin ito. Mas okay pa itong Philippine Star kasi medyo itong ABS-CBN minsan
May sagot po siya sa state.
stricto ito sa kwan, sa copyright. O, dito na lang tayo sa kwan, sa Philippine Star, ha? Kasi okay ito dahil yan lang. Neighbor ko lang yung may-ari niyan. Andyan lang, oh. Kikita ko ang bahay, oh. 100 million na lang. Okay, sige. Tuloy, Philippine Star.
May sagot po siya sa statement ng Palasyo on her overseas trips. Hindi niya raw po alam kung hindi niyo lang naiintindihan or, and I quote, "Bobo lang talaga yung administrasyon." She also confirmed that her trips are indeed personal, but that she never used any government money. And speaking of, yun po.
Okay po, nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente. Napaka-emosyonal. Sabi nga po natin, may kasabihan po na when emotions are high, intelligence is low.
<laughs>
Never speak out of anger.
When emotions are high, intelligence is low. In short, hindi ka nagiging intelihente kung mataas ang emosyon mo. In short, nagiging bobo ka.
Dahil maliwanag po sa ulat na personal trip ang ginawa po niya. At hindi natin kino-question. Ang sabi po natin noong nakaraan ay it's her choice kung dyan po siya abala sa kanyang private or personal trips with her family. Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions. Magiging magkaiba po yon kung ang sinabi niya po, kahit po sa inyo, sa media, na personal trip, pero meron po pala siyang gagawing official functions. Kasi magkakaroon po dito ng ethical and accountability concerns.
Yan, yan.
Since siya po ay medyo emosyonal, kahapon yata po yun, eh nabanggit niya nga po na hindi lang ito personal trip. So, ang tanong natin, kung hindi to personal trip, sana ay naging tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia at hindi naman ito tututulan ng administrasyon. At ginamit niya ang OVP Facebook.
Yan.
Ito ay parte ng gobyerno, pero pang personal trip. So magkakaroon po talaga ng confusion, conflict of interest. At ngayon, na inamin niya, sinabi niya na siya ay nagtatrabaho bilang vice presidente, lumabas siya ng bansa, kailangan na po siyang magulat sa bayan.
Yan. Correct.
Ano ang ginawa niya sa Australia? Ano ang naging resulta ng kanyang official function sa pagganap sa kanyang official functions sa Australia? At kailangan din niya pong iulat sa taong bayan kung sino yung mga kasama niya at kung lahat ba ng kasama niya ay pinondohan lamang niya.
Yan. Mga bodyguard niya.
Kasi po naging official functions ang sabi niya. Talagang kailangan niya na pong magulat. Kung private or personal trip po yan, hindi naman po talaga kinakailangan niyang iulat kung anong ginawa niya. So dapat may result po na maganda sa bansa yung kanyang paglakbay o kanyang mga paglalakbay sa iba't ibang bansa. Kaya muli, bayan o sarili? Tanong yan ni General Luna.
<laughs> Durog. Iyak si Sara.
Follow up na lang din po. She also said that she's the frontrunner for the 2028 presidential race.
<laughs>
So the admin pushed for her impeachment to eliminate the frontrunner and that it's the intent of the president to stay in power.
Siguro yan po ang nais niya maging naratibo, ipakita sa taong bayan, pero nawawala po yung issue patungkol sa kanyang accountability tungkol sa confidential funds at iba't iba pang mga complaints na napapaloob sa articles of impeachment. Siguro po, nais din po natin malaman ang katotohanan at wag lamang po magtago sa naratibo na siya yung frontrunner para sa 2028 presidential election. At sabi nga natin, kapag ikaw ay taong bayan, ikaw ay taong gobyerno at public servant ka, obligasyon mo na ipakita lahat at sagutin ang mga issue na kakapalooban mo o nasa kakasangkutan mo. So, ina-expect po natin yan kay VP Sara dahil talagang mukhang diversionary tactic po ito.
<laughs> Dur.
Thank you po.
Thank you, Ivy. Follow-up question, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Expose si Sara. <laughs> Ang katangahan.
Usec, doon sa travel pa rin ni VP Sara, may you know kung, kasi ang alam natin, whether official or personal travel, kinakailangan merong mag-issue ng travel order eh. Sino ba ang nag-i-issue ng travel order?
Humingi po siya sa Office of the President at siya naman po ay napayagan. Pero yung kung sino man po yung mga delegado po niya, sa opisina niya po ito manggagaling. So, sabi nga niya po, official function ito. So, kailangan niya po mag-report sa taong bayan kung sino-sino yung kanyang mga naging kasama at kung lahat po ba ito ay sinagot niya ang mga gastusin.
Yan. Tama. <laughs> Ayan.
Doon sa part ng official trip niya, obligado siya na magpasa ng liquidation, Usec, ano?
Oo. Tama.
Sinabi niya po kasi, <laughs> official functions, kasi kung hindi po siya official function at personal trip at pera niya po ang ginamit, hindi po ito magkakaroon ng issue. But since inamin niya na nagtatrabaho siya di umano sa Australia, so kailangan niya pong mag-report di lamang po sa gobyerno, sa taong bayan. Kasi sinabi niya po na nagtatrabaho siya. So ano ang naging result nito para sa taong bayan? So yun po yung pinaka-importante doon. At so yun po.
Thank you, Alvin. Follow-up question, Eden Santos.
Usec, i-clarify ko lang po, no? Kasi sabi niya, hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Kasi parang ang nabanggit niyo po kasi yung bakasyon. Kaya siguro medyo doon nagkaroon ng pagsagot ang VP regarding dun sa issue ng bakasyon. So it's personal, pero hindi ibig sabihin namamasyal or holiday po yon.
So ano po nyo, paano nyo po ikakategorya yon? Kung hindi po siya personal trip, hindi siya namamasyal, hindi pang sarili, ano po? Nagtatrabaho po ba siya? O bakasyon talaga? On leave ba siya? So dapat po si VP Sara mismo ang magliwanag niyan sa atin dahil magulo po ang kanyang mga salita.
Tama. Tama.
Yon, in short, kinokontradict niya yung sarili niya. Sinasabi niya personal trip. Ngayon sinasabi niya, siyempre, ayaw niya magalit sa kanya yung taong bayan at sinasabi napaka-useless ng Vice President natin. Ngayon sinasabi niya nagtatrabaho siya. Eh kung nagtatrabaho ka, ibig sabihin, you are functioning as the Vice President. So sino ba mga staff na ginawa mo? Magkano ba ang ginastos nyo sa trip na yan? Ilan bang VPSG o Vice Presidential Protection Group personnel na dinala mo dyan? Pati sa Hague, sama-sama yan. So lahat yan gastos natin. Eh, ang dami naman pera nila. Ha? Bakit pati personal, kung personal yan, sa atin china-charge yung gastos ng ticket ng mga bodyguard, yung ticket ng mga, baka meron pa staff from the office of the Vice President, ha? Baka kumain sila dyan, kung saan sila kumain, na nag-hotel sila, nag-rent a car sila. So lahat yan, kung chinarge sa atin at personal ang trip, illegal yan. So dapat iklaro niya yan sa atin. So yan nga ang problema. Hindi nagsasalita, hindi nag-iisip. Sinasabi private pagkatapos nagtatrabaho. Ha? <laughs> So <laughs> Sara should explain this. Pero without her making any explanation sa ngayon, lumalabas siya tanga, lumalabas siya bobo, at manloloko at sinungaling. So yan po, na-boomerang kay Sara yung akusasyon niya na bobo si President Marcos, bobo si Claire Castro, at bobo ang mga kritiko niya. So thank you very much, everyone, for joining me in this pre-recorded vlog. Good day to all and see you in my next vlog.